You call me señorita. I wish I could pretend I.
JM Fyang, grabehan ang outfit sa Gensan. Litaw na litaw ang kagandahan at kaputian ni Fyang sa color yellow na top nito. Ang sexy niya din tingnan sa kanyang outfit. Halos lahat naman ng sinusuot ng dalaga ay bagay lahat sa kanya. At ang best man naman nito na si JM ay syempre, laging neat tingnan, fresh, at pogi. At ganon din sa kanilang best friend na si Binsoy. Kay Rain at Colette, talagang pinaghandaan ang Gensan Mall Show ng mga ito. Samantala, JM Fyang fandom, sobrang effort sa paghahanda sa kanilang banner. At nakapaskil na nga sa lahat ng sulok ng venue ng show. Ang sisipag ng supporters ng JM Fyang, salute sa inyo guys. Ang Gensan ay mismong lugar ni Kolette Madelo. At ito pa ang aabang ang schedule ng magiging show ni Fyang Smith. Bok and BC, ang beauty ng ating e-girl.
Yeah. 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 Yeah.